Asa na yung
Igagamit pa to. Kaya, margarine.
Yung tubig. Ayun o.
Oh, ho, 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 ho. Akin yung mga isda dito kanina, sis. Mga ibig Ah, yun na.
Andito. Ito, yun na.
Hahatiin ko.
Asan na? Ayun. Ayun.
Ay, dapat kailangan itong tubig mabaon. Alin? Dito. Ay, di ba naitapon kanina? Alin yan?
Ito.
Ito yung drainer. Ay, drainer.
Bigla yung ano, tubig ko. Yung luya.
Ay.
Marami, hindi pa marami yan.
Dami. May gunting ba dito? May gunting dito, may ano?
Ayun.
Wala palang gunting.
Ayun, ha?
Hello, Sister Alina.
Ayun, oh.
Sarap.
May patis, may patis, ano?
Ano ba?
May patis.
Ah. Tama.
Yung asa ko yan meron.
Sir Lord, may tinapa, may ba?
Oo.
Napakasarap pala.
Luto niya ito.
Patay lang. Huwag na dito dito sa ilalim basura. Kasi sasarap dito. May mga tingga-tingga pa, oh.
Oo. Sarap.
Luto natin yung maliliit na yan.
Kaya nga, sarap kaya yan.
Titimpla ulit ako ng suka.
Naku, tinapon yung suka tuloy.
Hindi! Ay, tinapon mo?
Oo.
Ay, kasi sa akin na, alanganin ng munggo.
Oo, huwag na.
Thank you.
Ito, sabi ko na itong kwan. Kasi ito yung aking mantika. Gusto niya lagyan ng mantika. Kunin lang natin yung maliliit sa
Ay, hindi nakikita.
Presko yan. Hindi na. Yung talaga, ito lang maliliit para masarap ito. Isawsaw sa suka. Ha?
Sariwa, ano?
Parang hindi ako pwede na naman.
Oo.
Oo. Ako hindi pwede rin kasi
Wala mo lang sa pataya ko.
Oo, maano siya. Ito na lang daw ano, ano, masarap. Ito na lang maliliit.
May danggit, may danggit.
Ewan ko kung may danggit. Hmm. Ito na lang ulit.
Puro isda eh. Puro isda, tinuyo na.
Sana kung di sila natuloy na ano, sinabi ng maaga.
Bakit?
Para makabili tayo ng ribs noon.
Lang?
Oo, kasi ang gusto ni Brad ribs. Yung sinasabi ko sa inyo si Anita, hindi nag, ano, si Sis Babes na ibibili siya, hindi naman natuloy.
Oo.
Dami ko. Saan ko inilahad yung kamatis, ha? Magkalit na galit kayo.
Asan po yung sangkalan natin? Doon sa baba.
Ito, ito, oh.
Ay, oo pala.
Nilahat niyo pa rin yung lahat ng sili? Baka maanghang.
Hindi maanghang.
Oo.
Kaya nga, baka ba bawasan lang ng ano.
Oo, dali niyo na yung iba. Bawasan niyo na. Tatlo lang, lagay niyo. Kunin niyo na yung sili.
Oh, dalawa lang po daw. Dalawa na lang.
Ano, kahit umuubo, okay lang.
Okay lang. Ako na bahala dyan. Importante, umubo lang kayo. <laughs> Kasali yan. Kasali yan sa... Ayan, tinakpan.
Tama na. Tinakpan ko na. Tama na.
Saglit muna. Salmon. Ayan, ang salmon.
Ay. Tsaka mo na lang gupitin natin ita pagka napay.
Hindi na, kaya mo.
Ayan, salmon yan na. Ayan.
Ang lalaki ng kamatis. Galit na galit kayo sa kamatis. Lagot ka.
Bango.
Okay, prito ko na rin. Tama-tama.
Oh.
Tama-tama yung mga alas alas kwatro, ano pa lang eh.
Bango.
Ilang, ilang minutes yung kan mo? Viral yung ating sandok putol.
Ay.
Alin?
Putol pala yan.
Yung sandok baka mabayan.
Malalaki ang hiwa ng kamatis kaya nililiitan lang. Ayan.
Ano ba to? Lagyan mo ng konti asin.
Ano na, kape na.
Tapos na
Bango ah.
Ano na lang, tapos patagal lang yun.
Oo, ano na?
Ilagay, iyan ako. Kasi ito, sandali lang daw rin yung kan.
Hindi, pagdating ko pa na dyan, magluluto na naman din ako. Kulang yung iba.
Parang di pa nakakulo.
Hindi, baon niya.
Mama.
Pero okay lang.
Yeah, that's the sister Norman na wala ba naman.
May dadat-dadat? Eh, ano nandyan?
May pagdagdagan ba kayo ng pan, bawang?
Ay, naubos ba ang aso?
Yes.
Wala kayong dagdagan ng bawang?
Wala.
Wala.
Ah, wala na. Eh, ubos na lang naman.
Hindi na kayo magkantin sa gabi.
O, titira natin.
Ha?
Panggabi na sila.
Hindi na kayo magkantin.
Panggabi na sila.
Nagki-cater kami. Papakita. Nagki-cater kami.
Saan ba kayo? Sa natin to?
Nagluluto kami sa apalan.
Saan man?
Binalonan.
Ay, binalo na. Bayan ba? Ay, ano kayo?
Binalonan. Yan, di ba yun yung sa sa binalonan?
Barrio, Bugayong.
Bugayo.
Ano?
Siyak, Barrio World.
Ay, yung binalonan ba lang?
Oo, hindi na kami. Sa Dagile.
Sabihin sa asawa namin taga doon.
Ah, Kasi Gile.
Taga kayo.
Yung asawa ko, Gile. At Pakasda.
Isang bayan lang.
Kami at Pakasda.
Dahil kayo, paano kayo, di ba?
Hindi, ayan nyo, bu. Buwan.
Wood. Kayo.
Bugayong, Buwan.
Ako kami
Dito kami poblasyon. Militeryo. Matagtag ako ng bawang para sa...
Nay, pingi akong video, Nay.
Ha?
Pingi ako.
Walang sibuyas na rin.
Pag sinabi ni Sister Aminda ang apelyido niya doon, kilala na.
Ano? Salmon na sinigang. Ha?
Pag sinabi ang apelyido niya.
Yung ulo.
Ang lalaki ng ulo, no?
Hiniwa ko na nga eh. Ito,
Ah,
Hindi kaya
hindi ba,
hindi ba?
madurog?
hindi maganda yung madurog.
Hindi kaya madurog? Hindi kaya madurog?
Tatlong piraso.
Hindi, okay lang yan dahil
Ang, ano yan, one forty-one eh.
ano to, kailangan ko ba ito?
Ah, kaya baka one forty-one lang naman.
Ano yung sibuyas?
Parang sila, minsan lang naman tayo kumain ng madami eh. Minsan lang magmadami tayo ng putahe. Ayaw mo na yun.
Isang putahe, hindi madami okay na.
Oo.
Kaya,
Hindi kayo magmadami, magmadami ng
isang medyo marami-rami.
Ah, oo, okay na yun.
Okay na.
Ah, anong, anong balak niyo sa next? Sabihin niyo na.
Oo. Meron pang dalawang linggo.
Oh, sabihin niyo, andyan na naman yung dalawa nating tagaluto.
Nakadami na. Hindi ba, hindi ba kayo napapagod? Hindi pa tayo tapos.
Di ka ba napapagod?
Maghapon. Yes.
Kaya nga,
Di ka ba nagsasawa? Ano ba yung karugtong mo?
oh.
Patis?
Tama na yan. Magsasakit ang mga paa nyo.
Alam ko kung magsasaing kayo.
O, magsaing pala.
Yung sabaw kasi ng, yung sabaw kasi ng sinaing, yun ang isabaw nyo dyan.
Magsaing ng konti. Oo. Magsasaw na kayo marunong.
Para masarap.
Hugasan, hindi ko nahugasan.
O, hindi naghugasan para masarap.
Parang si Sibek. Maghugas na kayo para para yung sabaw.
Para isabaw.
Isaw, isabaw saan? Dito.
Wala ko sa Kukulo na nga eh.
Dagdag.
Yun ang sabaw, isabaw sa sinigang at masarap yun.
Alam mo, binabarang ko na ito ng luya para Oo,
Oo, kaya
Ay,
mabango na yan eh. Wala yung, ano, wala yung langsa.
pala.
Magano na kayo ng bigas nga ako doon.
Ay, Oo, magsaing na muna kayo. Konti lang.
Kukunti lang.
Hindi ako marunong magsaing ng marami.
Si ano, nagsaing. Kasi ano ba eh, kasi wala.
Yung ano,
Ano mo lang, kuhaan mo yung ano ah.
yeah, asin. Ano patis na?
Ganyan, ganyan, para yung kamay kasi andito ko.
Patis na.
Ano to?
Eh, sadya kami nila.
Si Sister Shoni yan.
Yung matanda yan.
Oo, nililit.
Oh. Kay Sister Jonito?
Oo. Anong pinagkakaguluhan niyo dyan?
Yan ang nanay ko. Tapos, tapos na ba to?
Bakit ko itatap?
Lagay niyo sa Sister Shoni yan.
Eh, Sister Shirley yan.
Lagay niyo sa isang ma- mangkok.
Baka, Ano yung ginagawa nito?
Baka hanapin niya.
Nag-vlog.
Ah, oo. Ay, nagbablog ka.
Akala ko sa
Kumain ka na?
Kumain ka na? Ano po?
Hello, happy birthday sa
Ano po?
Wow, nagpagupit.
mga may birthday dyan. Kaya naman pala wala.
Pagupit kami, sister Mama.
Nasaan ka paggupit?
Si Kay Napadaan lang kami,
Wow.
Magkano ang paggupit?
napasubo Ay, mura lang.
forty lang.
Magkano?
Diyos ko, saan ko pa makakita ng forty ng gupit na yun?
fifty? Wala nang singkwenta matanda yun.
Ay, nagpaiksi ka! Wow!
Sweet sixteen. Pag nakatele ko sila.
Bagay.
Sabagay, madali naman yan mag-ano.
Ah, ay ako, ako, ako na. Para, ay,
Mainit ko kasi na.
Oo, madali, madali naman mag-ano yan.
Ano bang merienda?
Ubos na.
Ano?
ay,
Kaya nyo na lang.
Oo, ano?
Oo, Ano ba yan? Ano ba lulutuin niyo?
Ano pa sinasabi ba yan? Ito.
kasi wala kayo.
Ah!
Naubos, nasarapan.
Oo, pansit.
Sayang!
May hilot.
Sige, huwag mo na banggitin. Wala na pala. Nahilot na pala.
Kaya nga, naubos na, naubos na kaagad.
May, may puto.
Kinaya ko pa naman sabi ko, mamaya na.
Eh, hindi kasi nung ano, wala na doon nagdadatingan eh.
Wala nang dumating.
Oo. Hindi, awak lang.
Si ano, kaya at least nakain.
Oo, kain na lang ka ng ano.
Ito, ang dami nito.
Ito.
Mag, ano na lang din.
Mag...
Ako,
Muna.
Masi.
Patay mo na yan, sis. Kasi
Ayan ka.
Ha?
Ayan, ang kanya naman.
yung kamay mo nakikita, oh.
Nangangawit na nga. Pwede ba mat...
Pero kung Ah, patayin mo na muna. Isang pansit pa, okay lang yun, no?
Paano ka patayin?
Yung naisama.
Mm, suka. Ah, ano to ulit?
Ang galing ni Sister Rose, oh. Tahimik lang nagluluto.
Ay,
Ang sunod, durog na. Sana yun, napa, ano sana yung
Galing na.
ibang isda.
Yung gulay ngayon.
Ito na, dito.